Hi, good evening guys. Good evening sa mga katutubo ko tulad ng aking mga kabansang Pilipino. <laughs> Bansang Pilipinas. Ayan, joke lang tayo. Good vibes lang muna tayo, no? Ayan na. Magsimula na naman tayo sa ating mga gagawin sa gabing ito. Halo-halo portion na yung gagawin natin. Maghugas ng pinggan, magligpit, magma, uh, magma, kung anong, anong dapat natin gawin sa kusina. Kasi alam nyo guys, ito lang yung talaga yung tangi nating gawin sa mga nanay.
All over na all over.
Kahit saan tayo magpunta, yan lang talaga importante. Yung maglinis tayo sa kusina. Kasi the best talaga na malinis ang kusina dahil dyan natin i-stock yung mga pagkain, di ba guys? Kaya ngayon, simula na naman natin, ha? Huwag tayong kokorap. Ngayong uh, gabing ito, magsimula si Ate Beth maglinis ng kusina. Uh, kasi ang kusina ko, dito ako nagluluto araw-araw sa aking <laughs> hanap buhay. Kaya medyo madilim yung aking kamera. <laughs> Hi! Yeah, ganun lang talaga. Wala tayong magagawa. Ay tayo ay tao lamang. Ayan. Simula na tayo. Ayan na.
There's nothing I can do.
Hi! Magsimula na naman tayo.
Nothing you can do.
Eto, mayroon naman tayong uh, Sus Maria, tambak na naman tong ating mga hugasin.
Nothing you can do.
Mga malalaking hugasin. Tambak! Ayan, yung mga kalderong kailangan nating hugasan. Wala naman na tayong katulong, kaya tayo mismo ang maghuhugas sa mga ginagamit natin sa pangluto. Kaya tanggal natin yung relos natin kasi sayang yung relo, mapasukan ng tubig. Ilagay natin dyan. Ayan. Yuko, yuko, yuko muna tayo. Ayan. Ayan ang aking uh, mga gamit, nagkalaglagan. Ayan. Hindi natin alam guys, no? Ganun talaga ang buhay ng tao. Very busy. Kapag ikaw ay maisip sa, hana, sa buhay, lahat ng trabaho ay dapat mong gawin. Wala kang inihindian, ano? Lahat, lahat. And walis-walis tayo para matanggal yung mga dumi. Yan lang. Araw-araw yan, ginagawa yan. Katapos magluto, ah, yan. Yan pa, nangalaglag pa yung mga kutsilyo. Sus Maria.
<clears throat>
<laughs> Ay pahamham pa itong kapamangkin ko eh. Ayan, natanggal pa yung mga kutsilyo, no? Mga laglag. Ay, ganun talaga.
Yan.
Kasi pag ikaw ay may busy, lahat ng mga gamit mo nagkandarapa.
Pakuluin mo lang. Eh, buti nga kasi gamay tingin para mawaan.
Ah, yes. Ayan, lulutuin ko muna tong aking alimasag dahil nakaligtaan ko to kanina.
Hindi pa, pakuluin mo muna para mawala.
Ayan, lagyan ko muna ng konting asin.
Parang kumulo siya, parang pasisingawin natin yung amoy, para mawala ang kanyang amoy.
Yun.
Pinakaligtaan namin lutuin kanina dahil sa sobrang daming trabaho. Ayan.
Kalimutan ako ano, limasag. Nasa isipan namin ba?
Gawa-gawa lang muna tayo, guys. Ito yung gawaing nanay. Hindi natin ito makakalimutan dahil ito ay ating trabaho sa araw-araw. Ayun, pwede pa kaya ito?
Routine.
Mayroon akong nakalimutan kape kanina pa itong tanghali.
Rout. Okay na ka?
Hindi ko alam kung may kung baka mamaya eh meron na, itatapon ko na lang. Korea gaba. Yan. Ayan na to. Marami akong gagawin talaga, sobra. Ito yung galing kami sa tindahan, yung mga gamit namin sa tindahan. Ito, mga apron, tambak dyan.
Mm, ay.
Yung mga pot holder dyan. Yung mga lalagyan namin na wala ng laman, suka at tuyo, kailangan linisin at lagyan ulit para bukas dadalhin na naman ulit dun sa tindahan, di ba?
Hmm.
Ayan. Yung mga sobrang kanin, ibigay sa pusa or anumang mga aso, kung anumang yung hayop nga pwedeng kumain nito kasi sayang. Di ba, guys?
Ayos na.
Ang dami nating trabaho, walang katapusan.
Nahurot ang mga gulay ko.
Mm.
Lami ang gulay ko.
<clears throat> Okay naman yung gulay.
Lami kasi ito pagkaluto. Lamot.
Marami din akong tira.
Lalo na yung mga paksiw yan. Masarap yan.
Yung mga paksiw ako tomorrow, display natin ulit yan. Wala bang problema ang paksiw, guys, di ba? Kasi ang paksiw ay para uh, sumarap kahit na bukas, ilang bukas ay patuloy mong makain. Kasi habang uh, tumatagal siyang nakasalang, nakainit, sumasarap yung lasa, di ba? Yan. Hi! Mag magpa-good vibes muna si Ate Beth. Ganyan-ganyan lang muna tayo, araw-araw, gabi-gabi, eh, sa buong maghapon. Puro trabaho ang gagawin. Wala naman tayong magagawa kasi tayo ay nanay, kailangan natin yan. Hmm.
Ay, naku.
Yan. Trabaho, trabaho, trabaho.
Ay, naku.
La. Ay, nako. Grabe. Diba? Tabi muna natin yung dapat itabi. Ganyan lang. Oops. Huwag kukurap. Mga guys. Ayan, kuskus muna tayo sa mga kawali. Ayan. Tapos maya-maya konti. Magti-TikTok tayo. Kaya ito muna unahin natin yung mga gagawin. Parang malinis yung kapaligiran.
Ano yung tawag?
Nasaan yung pat? Ano dito daw, Scotch Brite?
Ano yun?
Wala na akong Scotch Brite.
Bulad! Ayan ang aking uh, mga anak bumaba na galing sa third floor. Kakain kami, ang ulam namin is bulad. Ayan. Ups, ups! Matapon yung aking video. Hmm, di ba? Oops! Nasaan yung ating sabon dito, guys? Wala na akong sabon. Ayan, meron pa pala akong kalahating sabon.
Diya sa gikan sa mong tata.
Ha?
Kuha na po niya. Tata.
Malagi. Yaman na. Ayan, kuha tayo, hanap tayo ng basurahan. Yung mga maliliit na bagay, ilagay sa basura.
Di. Ablihi kay para magawas ang kuan. Makulob.
Abrihan? Ah, buksan ko itong aking nilutong limasag dahil para ma... Ah.
Oh, ma imbis kay
Mmm, bango.
para magawas yan kuan.
Kasi,
Pagbuka na na iya po dahil dito kasi di na pabugnawa kay mabugnaw na. Di mo ang kuan. Something yung gawin.
yan. Okay, okay yun. Haluin muna natin, no? Tanggalin natin yung bula.
Ila ilabay na sa bawang.
Ah, labay sabaw.
Hmm.
Okay, labay sabaw. Okay, okay.
Ilabay na sa bawang mo.
Yan. Diba? Nakakatuwa si Ate Beth. Lahat ng trabaho ay ginaganap. Walang sinusurenderan. Mabigat man o magaan. Mahirap man gawin o hindi. Laban si Ate Beth. Ganyan ang buhay ko. Yan. Hello mga guys. Good evening sa inyong lahat dyan. Makinig na lang kayo at magmanood kayo sa aking mga ginagawa. Ito ay panlaban ng ating pagod. Kapag ikaw'y pagod, maghugas ka na lang ng pinggan. Parang maging masaya ka na lang.
Para madagdagan ng pagod.
Para madagdagan yung pagod, no? Ayan lang ang buhay.
Ilabay na natin.
Labay na natin.
Bukal na, oh. Ay na pabugnawa kay para mawala ang iyang
Ay, aking... Teka lang, teka lang. Kasi mayroon pa pala akong gagawin. Oops. Sana. Mataba pa naman siya. Ayan, mataba pa naman. Oh. Grabe.
labay na para mawala.
Oo nga. Oo, di ba?
Di mo na lang gisahon ugma.
Tapos, i-rep natin.
Gisahon, oh, gisahon ugma.
Sa rep muna natin bukas ang gisahon.
Ay na.
Okay guys, tapos na yung ni pinakuluan kong alimasag. Ayan.
Lamban.
Kung ikaw, Inday, mangitag pamalunon, siguro abaya, Inday,
Saan dati? Kay bulad. Ang butuanon.
ang Butuanon.
Kay ang butuanon mahimanggaon.
Kay ang Butuanon, buutan gayud. Magmahal kanimo hangtod sa kahangturan.
Ikaw mabunog.
Ha? May, pas- may kasabihan. May mga lahi pala tayo, no? Sa Pilipinas, may kanya-kanya tayong mga mga uh, lahi. Tulad ng mga Butuanon. Pero di ko, di ko alam kung totoo yun. Pero ewan ko lang, di ko lang alam. No comment. Yes, guys. Panoorin niyo si Ate Beth. Nagwash-wash na ng mga kawali, mga lagay ng ulam para maging malinis. Wala akong magawa, guys. Kaya hugas-hugas lang. Hugas para malinis ang lahat. Ay, nako. Maraming trabaho. There's so many. Busy. I'm so busy every day. I'm very busy every day. Ang aking mga araw-araw routine uh, work ito, maghugas ng pinggan, magluluto, mamalengke, magtitinda, mag maglilinis, maglalaba. Ganun lang talaga ang buhay. Wala tayong magagawa. Yan. Yan. Tapos, itong mga plastic, tapon. Tapos, susunod. Yan, kaldero na naman. Walang katapusang kaldero. Diba? Walang katapusang kaldero, guys.